Salamat. Eh, gutom na gutom na ako, sabi niya.
Ayan, Doc Nas. Andito na po kami sa bukid. Kaya lang dito ko na lang aabangan sa kalsada, malayo po. Hindi po ako makakadaan sa kalsada, sa daan.
Kasi bukid, ayun eh.
Hindi, dati kasi diyan kami nakatira.
Hindi po ako makakadaan dahil po maputik.
Eh, kinuha kami ng doon sa malayong lugar.
Tapos hanggang ito po yung anak. Lahi, Chinese po pala yung tatay nito. Ano po yung pangalan nyo?
Pakilala ka.
Joan Ong po.
Joan Ong. Anak, pangalan ng tatay nyo? Alfred Juanito Ong.
Juanito Ong po. Tapos yung nanay ko po, Gloria Benavides.
Benavides. Taga Catanduanes po pala si Lola. Dayo nga lang pala sila rito. Pero napag-asawa, Chinese, hindi Ong po yung apelyido. Maraming Ong na mayaman eh.
Opo.
Pero hindi, kaano nyo lang. Kaya pala singkit siya oh. Anak po pala ng, may dugong Chinese po pala to. Dugong Chinese si Ate, ano yung pangalan nyo?
Joanne po.
Ate Joan Ong. Ayan, abangan po namin si Lola. Bubuhatin po ng kanyang manugang at
Sa gitnang bukid, pag sa bukid pa eh.
ayun po, doon, doon. Ayun, dadaan doon, dadaan po doon.
Buti nilagyan nyo na ng tambak yung gilid.
Tapos, ayan po, ayun,
Ay, hindi po sa amin.
Hindi yung nandun, yung daan.
kasama po natin si Mami Connie. Yung pong nagkawang gawa po na videohan.
Doon po, tinambakan po ng mister ko.
Eh, buti nga tinambakan.
Eh,
Buti
Eh kasi
kasi
po may natambayan kaming
nung tubig yung nilusong namin. <laughs>
tubig nga po.
puno ng mangga.
Eh kahirap naman ka ako magpunta rito eh.
Ay, kahirap nga ako talaga.
Dahil tubig.
Eh ano po yung malimit na hanap buhay po ninyo?
Nag-aaral. Paglalabada lang po.
Ah, minana nyo kay Lola, labada.
Opo.
Hindi kayo nag-aral, hindi kayo
Ay, hindi po. Hindi po ako nakapagtapos.
Eh, ba't hindi kayo nag-aral? O,
Eh, wala pa akong samod mag-aral nun eh.
Wala kang hilig mag-aral.
o tambay kayo dati siguro nung kabataan.
Opo, gano'n.
Wala kang hilig.
Tumatakas lang po ako.
Ano lang ang natapos mo?
One.
Ay, grade 1.
Grade 1? Ah.
Wala, pinapag-aral pa ako ng nanay ko. Tumatakas ako sa eskwela. Umiiyak ako sa eskwela.
Eh, ala ka talagang hilig.
Alang hilig mag-aral talaga.
Wala po.
Ala kang hilig.
Mm.
Pero ang hilig po talaga ng dalaga ako, maghahanap buhay.
Ibig sabihin yung dati po kayo sa Maynila, dating nakatira.
Opo, nangungupahan din po kami.
No. Eh buti dito kayo napadpad sa Gapan.
Eh, nakapag-asawa nga po ako ng ano.
Ah, isinama nyo lang sila Lola rito.
Opo.
Ah.
Eh, di namin ho pwede pabayaan niya kasi lang nag-iisa lang ako akong anak dito eh.
Mm. Tapos kinuha nyo na rin sa Maynila.
Opo.
Ano ang buhay nyo sa Maynila?
Naglalabada po yung nanay ko.
Ah, labada rin.
Tapos, opo.
Yun ang,
Tapos ako po, gumagawa po ako ng basahan na pang ano sa jeep, sa tricycle.
ah. Hindi, mas mabilis ang pera sana sa Maynila kung doon kayo sa Maynila.
Eh, naiuwi kami ng biyanan ko dito eh.
Ah.
Bakit yan ang mga tubo?
Ay, yung biyanan nyo mabait naman.
Ay, hindi ko rin
No
Taga saan
alam.
comment, no comment niya.
yung biyanan nyo naman?
Taga Antonio po yun.
San Antonio siguro.
Hindi, Antonio Pilito po.
Ah,
Ah, Antonio eh.
dito lang din yon.
No comment. Dito lang yun, dito lang.
Ah, Yun.
Mahirap.
Eh, buti tinanggap kayo ng biyenan niyo pala dahil may anak kayo sa una, may asawa kayo dati, di ba?
Mahirap magsalita, ano.
Opo, ay ano naman po yung naging asawa ko parang ano sa pag-iisip din eh.
Hindi rin matino yung una niyo napangasawa.
Hindi po.
May something din.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Lima kami magkakapatid, akong pakabunso.
Eh, ba't yung isa lang kasama ni Lola riyan?
Eh, yung panganay niya po, yung kapatid ko, 10 taong gulang, iniwanan niya na po.
Hmm?
Ay, nasaan?
Nasa probinsya po, sa Virac Catanduanes po.
Catanduanes.
Opo.
Iniwan niya doon.
Bali, nasa apat, nasa pa yung tatlo pala.
Ando doon po rin po sa probinsya.
Ah, lahat nandun, ikaw lang naiwalay.
Opo, ako lang naiwan dito.
Ah, ikaw lang ang sinama. Naku, nakakalungkot naman pala.
Eh, ang paano yun?
Ayun nga.
Di umuwi dito.
May apat na anak pa pala si Lola doon sa Catanduanes.
Ay, hindi po alam ng nanay ko kung ano yung tsura ng mga anak niyang iba,
Eto, maluwag.
Ah.
kapatid niya.
Kaya puro sobrang lungkot pala ng buhay ni Lola.
Ay, kami lang po talaga mag-ina, wala ho kaming kamag-anak dito.
Eh, bakit umalis pa ng Catanduanes, eh, may mga kapatid ka pa pala ron?
Hindi ho siya taga-ano ng kapatid niya, pinapalayas siya ng mga kapatid niya. Konting kamalian lang niya, siya ang lagi inaano.
O inaaway pa rin kaya lumayo.
Opo.
Eh, yung tatay niyo,
Mm. Eh, may pamilya rin po yun. Eh, doon umuwi sa tunay na pamilya. Doon na namin ho nalaman na patay na.
may contact po kayo sa apat niyong kapatid?
Wala po.
Wala.
Sana.
Hindi ko ho nakita yung mga kapatid ko kung ano yung mga tsura.
Mga pangalan nila, hindi niyo alam.
Eh, ang sinasabi lang ho ng nanay ko, Jocelyn Tungol po, Alan Tungol, ayan lang.
Eh, ba't Tungol? Ba't iba? Kayo Ong?
Iba ang tatay ko, iba ang mga tatay nun.
Ah,
Siya lang ang naging ong dahil sa pangalawa.
Ako lang na naging ong.
Sa pangalawa, gano'n.
Oho.
parang hindi naman sa ano, parang naging Magdalena si Lola nung araw.
Oo.
Opo.
<laughs>
Eh, kasi ang naging asawa niyang una, nagnakaw ho ng taxi, binenta niya at yung pera nga iniiwan sa kanila.
Hmm.
Eh, pero hindi nagustuhan ng nanay ko, kaya tinakasan niya yung asawa niya.
Eh, kung magnanakaw eh, kung makulong.
Tapos hanggang sa makilala yung tatay niyo naman.
Opo, sa Maynila.
Yun naman nagsama sila nung tatay niyo.
Opo.
Nung magsama sila nung tatay niyo hanggang sa namatay na yung tatay niyo.
Dalawa ho kami magkapatid. Yung kapatid ko talaga, yung lalaki, pinaampon niya sa pinsang buo ng tatay ko.
Ay, may mga pinaampon pa.
Mm.
Grabe pala yung pinagdaanan ni Lola.
Ay, grabe po na yung naging ano ng buhay ng nanay ko.
Medyo madilim na daan yung tinahak pala ni Lola, Lola Gloria.
Oh. Kaya nga sabi ko sa nanay ko, lakasan mo yung loob mo para makita mo naman yung mga anak mo pang iba, mga kapatid mo.
Eh ngayon naman po, ipapaano natin, kung ipapa-check up natin siya, ipapa-x-ray yung buto niya, willing kayong maabala.
Oo naman po. Pero ang ano ng nanay ko, ayaw niya nang magpa-confine.
Eh pag sinabi ng doktor na i-confine,
Paano?
Ay, wala kami magagawa. Sinabi ko sa nanay ko yan. Pag sinabi sa'yo ng doktor mo, iko-confine ka, wala na tayong magagawa doon.
sakalin nyo na lang pagka ayaw.
Eh, bahala, matigas ang ulo rin po na minsan ng nanay ko.
Eh, pero may kumain, paano ka nga magagaling? Ay,
Medyo maingay po, nasa kalsada po tayo.
dadalawa mo bubuhat. Ayun, ayun, ayun.
Ay, dalawa po yung kinuha.
Aka na ako magbuhat.